Ah, nandito po tayo ngayon sa Cultural Center of the Philippines kung saan tatagpuan natin ang mga naglalaki ang mga barko, yung po ang puerto, yung po mga building sa Maynila at ito ang Manila Jumbo, isang yate. At dito rin po, nandito sila doon, si Steven at si R B.
Di
Ngayon na interview natin si Steven tungkol ho sa karagatan. Ah, Steven, maaari ho bang isalaysay niyo ang buhay niyo sa karagatan nung kayo'y siyokoy pa?
Ah, nung ako'y syoko syokoy pa, ah, mahilig akong manakot, mahilig akong mag-ano ng barko, mahilig din akong lumangoy para makakuha kami ng pagkain. Ah, higit sa lahat, yung pinaka maganda naming sa karagatan ay yung madumi yung dagat.
Ah, anong masasabi niyo sa kabuhayan dito sa lupa ngayon na wala na kayo sa dagat?
Ah, masasabi ko lang, medyo lumuwag-luwag ang aking kalooban dahil wala akong kaaway. Dahil sa parusa,
Kaya sigarilyo mo yun? Ha?
dahil sa parusa, ah, nag, naging tao ako dahil sa mga kasalanan ko sa dagat. Ah, medyo magaang-gaang din naman, parehas din naman sa ilalim ng dagat. Yun, ayos lang.
Ah, kamusta naman ang ano, ang prinsesa niyo doon sa karagatan?
Ah, prinsesa namin doon sa karagatan ay siguro ah, tutulog-tulog lang. Yun. Ah, pirma-pirma lang sila doon.
Mga kontrata ho.
Doon. Oo, mga kontrata, et cetera.
Ngayon, no, itanong mo natin sa punong hari nila. <laughs> Hindi ho po pwede ho magpa-interview dahil hindi ho siya po pwede ho. Ito lang ho ang ano eh, spokes, spokesman nila, spokesperson nila. Ah, ngayon no, ano ang kinakain nyo dito sa lupa?
Ah, ngayon, ang dami namin kinakain. Kinakain namin isda, ah, mga galing sa dagat, mga katulad ng mga tahong. Yan. Ah, marami pa, mga depende. Mga marami pa yun. Ano pa?
Eh, ano naman ang feeling nyo dito sa Manila Jumbo?
Ah, feeling namin dito, ah, medyo Mahangin. Kesa naman sa dagat, di naman mahangin. Ah, uh, puro tubig lang.
Puro tubig lang ho.
Minsan nga, sobrang lamig. Eh. Minsan bumabagsak ng yelo, hindi namin alam.
Hmm.
Hmm, eh,
Ano natanggap niyo ng regalo nung Kapaskuhan sa dagat?
ah, sa dagat naman, nakatanggap ako ng isang kwintas na galing sa perlas.
Po, ah, maganda ho. Dala niyo ho ba ngayon ho yun?
Ah, hindi ko dala ngayon, naiwan ko doon sa loob ng dagat.
Ah, nagpapalit pa ho ba ngayon ng anyo? Tuwing anong oras ho?
Ah, tuwing ano, tuwing yung buwan ay kapag na full moon siya.
Ah, ganun ho ba?
Mm.
Dito sa dagat ho, ano bang mas mayaman? Ang dagat o ang, ano, ang lupa?
Sa palagay ko, ang mas mayaman ay lupa dahil maraming ginto sa ilalim ng lupa.
Ano ba?
Mm. Sa dagat naman, makikita niyo lang doon perla, tsaka yung mga magagandang mga
Yun lang ho, maraming salamat ho.
oh, maraming salamat.
Mabuhay ho kayo. Peace out.